Ayan yung mga ibon, no? Ang dami. Kanina marami. Kanina dito yan sila naka-formation sa doon banda. Punong-puno yan hanggang doon. Punong-puno. Tapos nung nakita nilang lumaba ako, nagbibideo, nagliliparan ang mga ano. Dito kanina punong-puno yan, pero nagliliparan na nandun na sa likod. Ayan. Ayan, John. Tatambayan sila. Tapos ito, uubusin nila ito pagputol-putol. Kaya nakalbo na. Pinuputol-putol yung mga sanga. Ang kukulit. So, yung iba, naglipatan na doon sa ano. Nakita niyo yung puno na yan. Palakihan daw natin kung kaya. Kung makuha ba sa camera ko. Yung puno na yan, naglipatan sila doon. Balik natin sa, ala, hindi ko na kayang ibalik sa dati. Sa likod. Kapay naman sigpuntag likod eh. Merong natitira doon, no? Yung iba dito sila nag-aano. Yan, oh. Iba dun sa ibabaw ng poste. Ayan. Doon sa poste yung iba nandoon pa sa ano, eh. Tingnan natin dito sa kabilang ano. Tingnan natin dito sa kabilang ano. Kung meron pa ba dito. Kanina marami dito yun. Ayan. Kaya ang buhay. Kasi tapos na ng ano, nanira ng mga puno, sanga. Uy, lubat. Bay.
Enough naman. Mamaya mag-ano na naman pag na doon, oh, hindi ko makuha sa ano ko doon, no. Sa may sanga. Hindi man makuha sa camera. Uy. Yan, mga puti-puti na yan, hindi bulaklak yan. Ibon yan. Minsan dyan sa mga bubong, mag-formation ng mga yan. Sa bubong. Yan, palakihan nga natin. Ayan. Ang iba dyan, naglalantungan, naghahalikan. Ito, oh. <laughs> Wait, wait, wait. Yung, asa na ito? Hindi ko nakuha ng camera. Yan, oh, nagki-kissing scene. <laughs> Ang lalantong, oh, nagki-kissing scene sila, oh. <laughs> Ala, kamers, marites, mga kamers. Ala. <laughs> Oh. Minsan doon yan sila sa puno, naglalantungan. Doon sa ibabaw ng pine tree. Ito, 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 focus ko to. Focus ko to, yung naglalantungan ng dalawa. Yan. Yung dalawa naglalantungan. Andun din sa taas, may naglalantungan din. Balik na nga natin sa ano, maliit. Mas kasi pag-focus, isa lang makuha. Pinokus ko lang yung naglalantungan. May meron pa sa taas, oh, naglalantungan, oh. <laughs> Di lang maano sa camera, di mapalapitan. Ay, enough na ay. Tama na kasi sakit na yung aking ano. Ay. Enough na. At least, kanina sana, uy. Kaso nga lang, ito na, nagliliparan. Okay na yan. Ay, walang pag-ibig. Sige, bye-bye. Okay, bye-bye. Tama na yung paglalantungan niyo, ha? Enough. Okay, bye.